Guys, good morning no. Uh, uh, ron guys, mag may manok magpaihaw. Magkanta guys, mag magtanom ta diri guys og kuan. Kangkong, upland kangkong. Tanim natin dito guys. Mayroon na tayong ito, dito natin siya i ano guys, tanim. Uh, tanim natin, tapos kailangan obserbahan natin kung mga ilang araw bago siya mag ano, kung mabubuhay ba to. Set up lang natin yung ating ano guys ha. Ito guys, ito yung kangkong natin na buto. Ito lang dito natin ilagay. Ayan. Ano to, one hundred pieces. Tapos mga ilang araw, balikan natin to kung ano na ba, buhay na ba. Ayan. Ito buto lang to. Kailangan natin na uh, para may maano tayo. Kahit nasa ano lang tayo, di na tayo bibili. Bibili pa sa labas. Pag magluto tayo ng adobong kangkong. Saka sinigang na, kahit pag nagsigang tayo. Uh, ito may iba dito. Ito naman sa kabila. Ubusin na lang natin itong one hundred pieces. Tsaka, yan. Sa gilid. Gusto namin sa gilid. Sa gitna. Huwag na sa gitna.
Okay. Ano yun lang natin. Ano natin, wag natin masyadong tabunan. Ano lang. Yung mga ano, makaano lang siya. Sana ano to guys. Tapos ano natin to ng tubig. Mamaya. Ito na. Guys, may tubig na tayo. Ano lang natin. Hmm. Hindi naman masyadong marami. Dito ng kabila. Siguro mga ilang araw, balikan natin to. Tatlong araw kung mayroon siya dahon. Hmm. Minsan kasi guys, may mga may mga ano kasi may mga manok. Takpan natin to ng plastic. Ano? Takpan natin ng plastic. Kasi may mga manok kasi ano lang naman, ano, maano pa din naman siya ng init. Pero pag ano na, kung may dahon na, pwede natin tanggalin yung yan. Para ano lang, kinakain ng manok yung mga buto. Buto ng kangkong.
Tsaka kinakakha kasi nila yung ano, kinakakha yung lupa. Kaya yung mga baka yung mga buto, ano nila. So, bibili naman kayo guys kung gusto nyo mag tanim ng kangkong sa likod ng bahay nyo. Hindi pwede kayo mag pwede lang, bili lang kayo sa ano, sa Shopee, marami doon. Okay. Punit pa. Marami sa Shopee. Kayo bumili. Mura lang yan. twenty lang yata ano, twenty sandaan na piraso. Sandang piraso na buto. Pwede na rin yan. Ano lang, parang libangan lang. Pag ano, pag after one week siguro, balikan ko kayo. Pag ano. Ah, after one week natin, ano yan, saka ko i-upload kung ano na siya. Kung may laman na. May dahon na pa. May buhay na. Okay guys, yun lang. See you in one week. Bye!